Nais ko lang pasalamatan kayong lahat na nakisama sa amin dito ngayon uh, sa Undas para sa pag-alala ng aking minamahal na ama. At lalong-lalo na itong mga pulang t-shirt, matagal ko nang hindi nakita. Kaya naman eh, na, mas naging makabuluhan ang aming uh, Undas dahil sa inyong pagdating at uh, lalong-lalo na dahil nararamdaman namin na mula sa inyo ang pagmamahal ninyo at uh, sa aking ama at sa pag-alala sa aking ama. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam niyo, pagka meron tayong patay, nakalagay dyan, R I P, rest in peace. Siyempre, yan din ang ninanais natin para sa aking ama. Ngunit hindi sapat na sasabihin lang natin rest in peace. Para mag-rest in peace ang aking ama, kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimula niya, ipagpatuloy natin ang pagpaganda ng Pilipinas at ang pagmamahal sa Pilipino. Ng aking minamahal na ama. At lalong-lalo na itong mga pulang t-shirt, matagal ko nang hindi nakita. Ah, namimiss ko na kayo ah. Dati lahat ng pun- dati lahat ng puntahan ko may pulang t-shirt na maraming marami, parang ano, parang ilog na marami na. Ngayon, ngayon ko lang kayo nakita ng ila, matagal na. Mabuti naman, kaya naman na, na, mas naging makabuluhan ang aming uh, undas dahil sa inyong pagdating at uh, lalong-lalo na dahil nararamdaman namin na mula sa inyo ang pagmamahal ninyo at uh, sa aking ama at sa pag-alala sa aking ama. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Huwag niyo na, huwag niyo na po pansinin yung medyo mainit at uh, magpapakain na naman yung Nanay Imelda natin.
Alam niyo naman, basta't nandyan ang ating nanay, hindi tayo gugutumin. Alam niyo naman lahat yun. Ah, kaya nga, at uh, alam, uh, nasisiyahan po ako at uh, nandito po kayo. Dahil uh, kahit papano, eh, mahalaga sa amin ang maalala ang aking ama, ang kanyang buhay. Hindi mo maiwasan na may kasamang lungkot na dala yung pag-aalala ngayon. Ngunit eh, kapag iniisip mong mabuti, may katumbas, labis sa katumbas na kasiyahan, na tuwa, na magagandang pag-aalala na kahit papano ay magdadala ng ngiti sa iyong mga labi. Yan po ang naging experience ko sa aking ama. Kaya't uh, napakaganda na nabasa natin yung kanyang prayer dahil nandyan talaga lahat ang nasa uh, uh, ang nasa kaluluwa niya, hindi lang sa puso niya, kundi sa kaluluwa niya, na patibayin siya upang makapagserbisyo siya. At uh, bata pa ako, nakita ko na yan at sinasabi ko napakagandang gabay yan. Ngayon na nakaupo ngayon ako bilang Pangulo, mas lalo naging mahalaga ang kanyang mga salita. Kaya uh, kaya pagka iniisip ko, alam niyo, pagka meron tayong patay, nakalagay dyan, R I P, rest in peace. Siyempre, yan din ang ninanais natin para sa aking ama. Ngunit hindi sapat na sasabihin lang natin rest in peace. Para mag-rest in peace ang aking ama, kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimulan niya, ipagpatuloy natin ang pagpaganda ng Pilipinas at ang pagmamahal sa Pilipino. Yan ang magdadala uh, na, uh, na sa ating ama at malalaman natin na tayo, kapag tayo uh, uh, laos na, maiisip namin, nung kapanahunan namin, marami kaming nagawang maganda para sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. Maganda, maligayang undas po sa pag-alala ng
Kami po, kasama ng mga miyembro namin ay, uh, at ng tatay ko na presidente, ay tuwang-tuwa na makiisa sa nitong November one para dalawin ang puntod ng yumaong ating Pangulo na sa tingin namin ang pinakamagaling na Pangulo sa na, nag, na, na namuno sa ating bansa. Uh, sa ngalan po ng uh, Firm twenty-four K, kami po ay uh, nakikiisa sa pam- pamilyang Marcos para gunitain ang napakagandang alaalang iniwan sa atin ng ating Pangulong Marcos na sa ngayon ay nakikita natin at nadarama. Matagal na siyang wala, pero lahat ng kanyang ginawa, nadarama natin at ginagamit pa natin. Uh, masasabi ko nga eh, sabi nga ng tatay ko lagi, after Marcos, what more? No more.
Ang One Movement po ay committed na all throughout nakasuporta po sa ating uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Of course, yung pagsuporta po namin sa kanya ay kasama na po ang lahat ng kanyang mga programa at activities. Nagpapasalamat po kami sa ating mahal na Pangulo sa kanyang katatagan, sa kanyang paninindigan, at sa kanyang mga major accomplishments na sobrang sipag at halos nakikita po namin dahil kami po ay nakatutok sa kanyang mga programa. Talagang napakasipag niya at napakadaming programa at proyekto na ginagawa niya. Kaya ang One Movement po ay hindi rin pong tumitigil, tuloy-tuloy din po yung aming pagsuporta at paggawa ng mga proyekto na nakalinya po sa kanyang programa.
Mister President, sir, do you think the your relationship with the Vice President has, has reached a point of no return, sir? With, with those statements made?
Let, let, let's, let's talk about it some other time.